Morning, happy Sunday natong tanan. So, nagkuan ko, nagkinilaw ko. Unsa daron? Unsa ding Domingo, di Sunday. Oh, nya magkinilaw ta. Nya ikaw diha ti kamera kay ako ay mapakita ra. Kita ang ato ang gikilaw. Mga giinani nako no, inani ra nako pagkilaw. Anang inanion ba? Kari ba? Diri ba? <laughs> Diri ba? <laughs> Inanion ra ni siya.
Kita ba to?
Ah, sa nimo. <laughs> Asa naman eh? Kalansay naman eh. Niyon na na siya. Ay, magsige man kaglobag. I-focus na diri ah, kay di naman na makita ang atong tamba nagkilaw. Ya, ano niyon na na siya no. Easy ra kay na siya buhaton. Diri sad na oy imuhang mata. <laughs> Dari ba, kari ba? Anak ra na siya.
Iyo.
Iyo. Sa iyo. Iyo iyo pa man. Iyo iyo pa niya mo gusto.
Ikaluto man, pero karon di pa ko iyo pa.
Iyo. Kan ana, oh, mag-advertise ako about sa liso sa labana oh. Kani pwede ninyo na kanon. Kay good for the health ni siya. Daghan Benefits, oh, katong sa iyang liso, kabaw mo ato, dako to siya kanang benefit sa atong lawas, mukuha to siya cancer or uban pa.
Example, example, tunlon. Pwede kita mo tulok sa imong tiyan.
Oh, para dito lang ka mag-harvest kung mamunga na. Ya, imo ra na siyang tunlon diretso kay gahi man nag imo siyang ub-ubon, gahi kayo na mga inday, mga dudong, kay gahi kayo ang liso, ako nang gitryan. Gahi, so ang akong gibuhat, ako na lang na siya giditsog tulon, yag inumag tubig. Kay simbako simbako ba. May na siya kay kung sample nga naay muturo kay nga cancer, mapugnan kay di na siya katuro kay kana siya anti-cancer na siya. Kanang liso ha, liso na sa laban na ha. Kana ba laban na. Sweet and sour. Hasta iyang unod sa iyang fruits kay mausad. Tambal na siya, tambal. So nagpalit ko ganina og kanang ganina. Oy, saba. Mo advertising ko di ako mga ito eh. Nakakita man ko ganina sa merkado na may laban na dito, so nipalit ko niya akong gilamaw. Nya, Si Angel, nakakaon na ka dyan sa liso, Jill?
Okay na ni? Wala.
Oh, kailangan ka magkaon og liso day para tambal.
Para mamatay ko.
Ah, uang.
<laughs> Muna okay na re. Okay naka.
Unya, oh, unya kay magkuan pa mo ko unya, masumpay ra nimo unya kay wala pa mo kahuman, no pa man ni Paul kuan ani kay magbutang pa kog mga sagol, mga ingredients, mga
Oh, later na. Bye-bye.
Sige. Tigumon para din ata mamalit og labanan na ato ni ipatanom na ato gawas. Itanom pa na.
English.
Liso sa laban.
Sour soup. Ha? Sour soup. Okay. So, dara mag-continue na ta sa ato ang gibuhat nga kinilaw. Oy, hugasan sa nato atong kamay. Kay akong kamay atong hugap sa hugaw gawin oy. Okay, tara. Tara, ato sa hugasan maayo. Ikatulo naman ako ning hugas sa isda, pero hugasan gyapon ako. Para limpya, limpyo na limpyo jud siya ba ana. Di siya man mahog fish. Nya, kumot-kumutin mo, anang ganyan-ganyanin ba, anaon siya ganyan ba. Diba? Nya, magtagalog-tagalogin tayo kay ang mga Tagalig sa Manila, hindi man sila makaintindi ng ano, Bisaya.
Sa luudan. Mo sa hala luudan na di ko makaon na ko.
Ganyanin natin yan. Aboy.
Makaon na sila luudan na di ko makaon na ni.
Anya, atong
Taon magay sila ng pagpag.
Hugasan nato og suka. Ato na gyapon kumutan og suka.
Taon ka ng pagpag man nakapuyo man kagawas.
Pagpag ba uy, unsa bay pagpag? Ganyanin natin yan.
Pagpag ba itong ungo atong sa Pinoy pagpag.
Ganyanin. Oy, tanaw pid mo diri.
Wala bitaw.
Oh, kato sa ning kumot-kumutan og suka. Kumot-kumutin natin ng suka para makuha yung lansa-lansahin.
Kabanday ka ng mga basura.
Ganyan din natin yan. Kumutan ng suka-suka. Ganyan. Ah. Oh, ganyan. Isagol na to sa ano.
Kabanday na.
Mao na ato ang kuan, butangan na to. Lagyan natin ng ano, gusto. Hindi ko alam ano Tagalog sa gusto eh.
Then put some pipino on the Seaweeds on the kinilaw.
Seaweeds. Ganyan din natin yan. Lagyan natin ng gusto at saka pipino. At saka ayan, yung mga
Wala, bakit hindi ka nag-gloves? Bakit ang hugaw ng
<laughs> Hindi ito hugaw. Nag ano ako, naghugas ako ng kamay ng the other day. Oy, ano bang tawag?
The other day? Itong
Oh, kanang usay, anong Tagalog sa the other day? Nakaraang araw. <laughs> Nakaraang araw. <laughs> Ganyan din yan. Yan. Ito, oh. Pipino to, pipino. At saka ito, lagyan natin ito. Saan?
Yung maayo sa na ikaw ng kuha na ang imong kuha na kanang kani ba?
Why?
Hugasig sa loob kina. Bog isda. Nya pipino?
Siyempre, isda man na. Ano ba yan?
Pero pipino man imong kuha ng load kayo bog isda man mo isda ang pipino.
Ay, sagol man ako dito gyapon sa pipi isda. Unsa man na di ba mo isda? <laughs> Oy, diri sad oy, sa man ka? Diri sad kay lagyan natin ng pipino. Yan. Anuhin sa muna natin oy.
The smell is not good.
Because the for the for the kuan ra pud na jay.
Because of the
For the content.
For the dog ra pud na day ang isda na kuan jay. Paksiw.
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 Wala ka panglaban ni ah?
Ikaw, Angel, maglabalabahin ka sa uniform mo para ugma.
Yes. Ay, di ko mag mama, magkuan mo ko mama PE.
Oh, kung di ka mag-uniform, labhan gyapon nimo karon ha. Lisod sad usa pa po nimo labhan, ano unya pag sulubo na nimo, mao ra ba na imong kinaiya?
Lagi.
Di gina nimo labhan adto na sa gawas kina ko maiksa ko na sa gawas kay basta ginalabhan ron adlaw.
PE ko ugma.
Kay kadaghan ra ba nang unya pa nimo labhag panahon na inusulob na nimo inog kaugma.
Malaban ako, kaligo na ko. Wa pa ko naligo gani.
Ganyan din natin yan, ya, ya. Putol-putulin. Yung sa
Ayun na na, aga ko nagputol be, di mo kakibaw mo, di man na na.
Unsaan di ay pagputol?
Nato man circle.
Ah, circle.
Ay, sus, uy, ganyan, uy. Ganyan, ganyan. Oh.
Depende mo na god.
Depende man sa mo pagkuan. Circle bati, eh, tag-as, dagko kayo humba ba, mainat yung ba.
Pero nipis man.
Ay, ganyan, ana lang, oh.
Okay ra na god.
Pwede ra man nipison. Pwede ra kung ganahan kag nipison, ano oh, nipison siya paghiwa.
Dali ra kay mato.
Di ko ganan atong lagpad.
Ito, tino,
Atong ba mo dako pa kayo, mo inat pa kayo kay dako man kayo ang imong hiwa.
Hala. Mo inat nga may tagbaga kayo maglisod mapikol man na.
Ang sagda ilang anak lang ganyan lang.
Oh, muna muna niya tikto nga.
Oh, ano gagmay naman ni siya day.
Dili pa kana unique.
Gagmay naman ni siya day. Alangag ako pang upaton day nga maliit naman ito day. Kareklamador ani ko. Puto.
Big video. <laughs> Good videographer.
Kung videographer.
Hoy, don't show touch the kuan ha, the speaker in there.
Hoy, ang speaker kay magkanta mi.
Charge ba ko na?
Oh, dara po dire oh, atong kamatisin, hiwa-hiwain.
Kamatisi.
Saan may paghiwang kamatisin gani? Inatuon pod ni.
Ay sila. Tawag ko kamati.
Malimot na naman ko. Nauna lang ni eh. Da. Kamatisin na to, ang gagmay-gagmayin, ganyanin.
Hala.
Hala.
Okay ra.
Hala.
Ala batak attack on me. Attack ala batak attack on me.
Hoy! Advertise sa among ero ha.
Shut up.
Shout out to my doggy. Kani Apple. Ni Apple og saba-saba. Uy, matay naman ko na. <laughs> Naging babang Kristen. Malapit na. Malapit na matapos ang kamatisin na to ha. Kunti na lang. Kunting tiis. Maraming ano Hi lang, what happened to you lang?
Hi laling ano lang.
Managkray-kray lagi ka.
Nakuha na naman sing ate.
Oh, sige.
Kasi
Where is my
La, your limoncito oh.
Wait sa this one sa una. I want to put a lot of onions, the white onion and the red onion for the raw fish kinilaw.
Tapi lang nang ina na puti ma.
It's free, day. Ihatag ni Ate Pay, day. It's free.
Free na.
Yes. This is free for me. Uy, hindi ko na no cutting ba?
Bali man yung pagkakawan ka to eh.
Ay, tama. Nahirapan ako eh. Ganyan na siya dahil.
Mura raman sa kuan sa saging.
Ito, lami man siya. Lami na siya pang kinilaw. Muna iya kong gipakapinan ani. Mana siya. Nya pa red onion. Oh, we put a lot of onions because it's good. It's yummy.
Ala batak attack on me.
Si atak atak. Ay, sakit akong tiyan. Ay.
The cat that always bleed.
Ay, hugasan natin ba? Okay. Ganyanin natin yan.
Okay, take it, take it.
Tiki, tiki, tiki.
Hala, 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 naman na ni na. Na, naman na, maybe na.
Okay. Okay, and then the next.
Napausa, napausa lang.
Which one? Unsa na pa usa?
Eh, kani ba? Apil man na.
Gani, apil ni siya, di ra ingon nga isa kay ngano. Napay luya. Ingon man ka isa lang nga luya pa. Dili.
Be. Masa ko plana, de, de, de.
Ya, kumutin natin ng ano, lemon calamansi.
Ay, na nagilabay ani mo sito eh.
Ha? I-apil ni direk lunod? Okay, sige, ilunod-lunod natin yan.
Na.
Mix with, ganyanin.
Pa.
Okay.
Kinsa hindi pagbaon.
Para di siya mabaho, no? Nindot kay siya kumote with calamansi. Good, Good smell na siya kay may calamansi man siya.
Paper las.
Ganyanin natin yan. Hinugasan ko yan ha. Oh. Lahat to ay hinugasan ko kasi para malinis ba.
Grabe ka no luya.
Yes.
Luya na. Oh.
Luya, pipino, kanang guso.
Kamatis.
Yes.
Sibuyas.
Kay si EJ gikapoy na ko sige sige ang tag-ingon.
Sibuyas puti, sibuyas.
Ma kay nagpalit og kinilaw. Bisag dili kilaw nun mo ipakilaw.
Ipakilaw.
Basta bisag isda sa bato. Makilaw man na. <laughs> Buot-buot.
Dito.
Angol lang, angol man na sa kinilaw ma.
Angol pa na siya kinilaw si EJ. Mas pilion pa guna niyang kinilaw kay karne. Nang palit og karne mo ana guna siya.
Kinilaw jud.
Ang kato palit og manok.
Ako bitaw nakita.
Kinilaw ta toy mong gipalit. Sus.
Ano kaya siya kinilaw bitaw?
Grabe kay na siya kahakwag kinilaw. So, favorite kay na niyang kinilaw. Kinilaw ug atay sa manok mo gina.
Gusto sa ganan sa siya. Ay gusto ay kanang kwan. Kanang Atay sa manok ko kanang kwan ba kanang kanang nukos.
Atay sa manok. Nokos oh mga nana.
Ganahan sa siya nukos.
Ganahan siya ng mga butanga. Pero maon sa na akong ganahan.
Parehas lang favorite ni Christine.
Ganahan man sa ko kinilaw. Hasol lang gid buhaton.
Di ako ganahan ko kinilaw pero di ka ko ganahag atay sa manok, di ko ganahan na.
Hasol ko buhat kinilaw. Limang kag maghiwa-hiwa pa ka ng isda. Sus, kapo yan kana yung hiwa ng isda eh. Hasulan ko.
Christine parehas kay sila favorite Christine kuan sa siya.
Gusto.
Atay sa manok.
Atay pa kang Christine dai. Hilig sa
Atay og kanang kuan kanang kuan sa nukos.
No, kami mang nokos. Favorite man akong nokos.
Ako dili.
Ano nokos ah?
Ay lami siya pero di ko makaingon nga favorite na ako.
Okay. So ato sa nang ilabay kay because nagtapok na siya dire no. Nya hugaw na kaayo dire.
Kanang sibuyas mo dahonan.
Oy, di na na apil ang sibuyas. Oy, pwede ra pud apil guro.
Ano lang, ano lang. Ano lang.
Di na pa apil.
Alay mo naman ang giugawan mo.
Gugawan boy, una ko nagugawan.
Imong gitutuan mo kamot. Ano isda ron?
Sure.
Look at that.
Hugasan ay kuan. Pakitain kay hugas-hugasin ko pa day.
Kutsara bi, kutsara bi. Akong i-mix.
Oy, hugasan sa nako. Ay hugaw.
As you can see.
Oh, ikaw mo nang magsalita dyan. Oh, yan.
So, ala, sorry. Let's mix it. Nahurot na tanan nimong gusto ani ma?
Oh, mo na tanan day. That's all the gusto day. Ay, sa may kaunin mo? Sa may kaunin ang Liso, oh, okay ra na.
Liso.
Tambal man na. Nya, i-mix na to ang isagol na nato ang loya. Loya. Loya, naloya siya, naloya. Ang Tagalog sa loya is loya. Luoya. Kasi sabi ng taga Manila eh, yung mga Bisaya hindi marunong magsalita sila, yung ano dila nila ano baluktot.
Gahi daw kita mong Tagalog.
Gahi daw yung dila namin eh. Okay lang yung may gahi kasi ang Tagalog hindi rin naman mas mabuti pa kaming may gahi na dila nakaintindi ng Tagalog. Yung mga Tagalog hindi man nakaintindi ng Bisaya.
Duha ra man ka language ilang mibuan ma English ra mag Tagalog ma.
Oo, pero mag-ano man sila sa Bisaya.
Pero kita ma kay tulo man sa English, Bisaya, Tagalog.
Mayroon Diniscriminate nila yung Bisaya. Ano daw tayo magsalita ng Tagalog? Magahi.
Magahi.
<laughs> Magahi. Ang dila. Matigas yung dila. Oh, sabutin nila yan. Uy, intindihin nila yan. Anong magahi? Oh, yan, magahi. Oh, add natin naman yan yung luya. Oh, yan. Okay.
Then, suka.
And then, suka. La, kunti lang tong suka. Kailangan natin maraming suka, Jai. Oh, maliit na lang natira sa suka, Day. Uy, kunti na lang, Day. Kunti. Mix mo daw. Oh, okay na. Kunti lang na, Day. Dapat maraming suka, Jai. Tingnan mo, Jai. Wala, hindi kasya yung suka, Jai. Kunti lang. Kailangan natin ng maraming sukain. Kaya ang akong gibuhat kay maramihin. Sige na. Magbili ka na.
Pwede ni karon.
Uy, wala pa gani siya timpla, hagay.
Ano pa day? Ano pa day?
Wala pa yung timpla, mga maring. Hindi pa yan masarap.
Kulangan ay sukang pasok.
Ang kinsa niya ako ani?
Mo ha. Katabi na anak kay pakuan ni pakuan. Load man na yung gikan mo sa isda. Load.
Load ba eh? Eh, isda man gapon na, kaunom gapon na.
Bako.
Luod mo ka.
Tamis na isda.
Char. Be, ang timpla. Lagyan natin ng magic natin ng sarap.
Daga na.
Ah, pati yun tani mas ang sarap dyan.
Daga na kasi makaluod ka naman.
Daghanon. Para-parat kayo.
Oh, Ah.
Daghanon di ay. Taon pa nagpet ng parata. Di ba? Nasa naman yung trapos tong lamesa? Hugaw naman kayo tong lamesa, oy. Di ba? Oh, yan. Kinilaw namin for today.
For today's video, day. Tararararot.
Ayan. Oh, kamera din na dira. Ma ting ako nimo nganong kako kag picture nga nag-video. Wala akong kalam-alam eh.
Kani pwede ka mag-video ka kung gusto ka picturean imo na pinuton.
Ay, ako kabalo, jay.
Ya, continue ra imong video niya na picture ka.
Sus, pinuok ko. Wala akong kalam-alam niyan, jay.
Pwede ka video na continue din nag-picture sa ka.
Oh, wala man suka, oy. Nahubas man. Magbili ka muna, Enjoy, Angel.
Mana? Ew. Jema.
Eh, lami.
<laughs> Alay mana.
Yummy.
Okay lang, palit ako, ma'am. Palit ako.
I-add lang namo ang suka, no? Kay wala man siya. Oy, kulang man. Sige na, magkuan na ta. Magsuka na. Palit suka ta ka.
Mana ako na nang stop na.